Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Walang kaalam-alam si Poch na sinusundan nga siya nito nila Tim at Roxy at nakita ng mga ito na dumating ang daddy ni Poch kung kaya't agad na vinidyuhan ito ni Tim at ibibigay nga ito kay Sky upang maging laban dito nga kay Poch at tuluyan na magsalita tungkol kay Luna. Samantala, ito ngang si Tonyo ay kinakausap ng kanyang lola na si Amam at nakikiusap ito na kung sakali na hindi man niya sabihin ang kanyang boss ay gumawa siya ng tama para kay Luna at tinanong nito ang mga tungkol nga dito kay Luna. Sinabi nga nito ni Tonyo na kumuha isang beses sa kanya si Luna. Subalit totoo nga ba ito at ano nga ba ang ginawa ni Luna dito sa kinuha nga niya kay Tonyo? Samantala, ito nga si Soledad ay pinuntahan si Sky upang kumbinsihin na makipagtulungan sa kanya na kung ano man ang mga revelasyon na malalaman niya o mga progress ay sabihin daw sa kanya at handa siyang tumulong para sa kaso nga nito ni Luna. Subalit ano nga ba ang tunay na motibo nito ni Soledad? Dahil alam naman natin na hindi naman talaga siya totoong concern sa magkapatid na Sky at Luna. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding mga eksena at tagpo dito nga lang sa Senior High.